Isang malamig na araw, mga kababayan, mga kalakotsera, mga kabiyahero. So, muli si Madam Eula, yung Madam Dami Lakotsera. Andito tayo ngayon sa isang sitio, malapit kina Russell, sa uh, bahay nila na Russell, dito sa Agusan. At uh, ito ang ating nadatnan dito sa kanilang mga tahanan. Ayan, so, napakaganda ng lugar, napakalamig. Kasi tamang-tama pumunta, nakarating kami dito, umuulan. Kaya bumaba yung mga ulap. So, andito ang kanilang community. Dito tayo maghahatid ng tulong. Ang Pugong Byahero Team ay dito maghahatid ng tulong ngayon sa community na ito ng ating mga kababayang katutubo dito sa Agusan.
Kasama ka. Kasama ka. Pati man nakarakas dito. No, apit na sa pakan ando kuat ko nakahan. Wa ko tupang.
Di rasa di paano pa siya
Ato ka pasahan ng pamanoy kun. Ato. Medyo bayo. Pwede kay kay
Nakaw, doon ka naglansangan.
Itawa ko tapod.
Pesos.
twenty,
Uy, uy.
twenty kilos?
twenty piraso niya.
Ah, twenty piraso.
Baka twenty. Ilan ba yung balay dito? Bigyan natin tigil isang pirit. Yung pirit po yung tulingan.
Hmm.
Paglaki na.
Huwag mo nang ilagay sa plastic, kuya. Kiluhin mo lang, kiluhin. Iram kang timba dyan.
Sudlanan.
Swerte ni kuya, no? Oo.
Tamang tama, dito yung may dumating na nagtitinda ng isda. So, bibilhan natin ngayon ng isda ang bawat pamilya dito.
Tato marit namin. Dio, tato. Trenta.
twenty-nine.
So, para makatikim naman din sila ng isda dito.
twenty-nine.
Kasi malayo na to sa kabihasnan.
Gani akil on.
So, binibilhan ni Sir Paul ng mga isda.
Tato Maria Bastos ko man ba nagbabalansino?
Bawat pamilya.
twenty city plus tato, trenta.
Ano
No man.
Oo.
Iya pa. Eh.
O, pila na yung trenta dito?
Ah, linya daw, linya, trenta.
Yung trenta, wag yung bato, yung may balay, bigyan ko isda. Dali. Pila dito, yung trenta, bigyan ko isda.
La, ang trenta ka buok.
Oh.
Linya, trenta ka pamilya, linta, linya dire.
Linya po kayo dito.
No. Linya, linya.
<laughs> Dilis man na.
Eh, linya ko kali.
Isda, panga.
Trenta ang linya, trenta ang linya.
Panga? Oo, lalagyan ko sa sa amin.
trenta dire, linya.
Ay, sir.
Ilan na?
Kung nagsubli ka lokor.
Dos media, dos media nagawa.
Ako na nagbukan ka lokor. Oo.
Oo.
Ano ko siya ang linya? Ano, bantay lang kuman, kang kadubi. Oo.
Awong ko.
Sabanin sir.
Oy, ko niya.
Linya.
Alingya.
Eh, diri linya.
Wala yung mami na, na wala yung mami na.
Ang kung sinong naay ang, ang anak na lang palinyahon. Kung wala ang nanay, ang tatay, ang anak mo mo linya. Basta treinta ka pamilya diri mo linya, sige lang.
Wato ang akong mama dire di ako.
Oh, sige. Kanang wala diri ang mama o papa.
Wag ang bata, wag ang bata, wag bata.
Ayo apil ang bata.
Oh, pila kaya, dali, may isdang nakarating.
Hoy, katrain taran oto kapalaisan.
Linya diri, linya, linya.
Nasi kandos inoy ro kana mismos ay linyan nay raro nay.
Agyapon na trenta.
Oh, tumanan iya ko ikaw na sarit.
Takot ko, takot ko lang.
<clears throat>
Eriko kuno dikit ko. Ay makakuna pa. Sago kad. Usap ka no kad. Ay abo ko.
Ayo apil ang mga bata ha. Hawa mga bata hawa. Atras mga bata.
Oh, yung thirty piraso ah, sa thirty. Bilang one. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Kulang pa.
Ah. Yeah, yeah, yeah. Oh, ikaw na, kuya.
Pili ang dako. <laughs>
Ayun, si Sir. Ay, ay, ay,
Sama-sama karak para tasin.
Sabi, doon, doon, sa pikas, sa pikas, sa pikas.
Kadman. Oh. Galing had kay. Paling iyas ka isda.
Yay! Isda. Oh.
Ay,
Oh, oh. Oh, isa pa, isa.
Ikaw ko buri, ay ako kasi kay ko. Ay, uli ko marinig ako magandi oh.
Eh!
Ikaw sarit. Aw, kadwarat ko ikaw.
Oh. Oh, uwi na kayo. Lutuin nyo na yan. Kakain ako dyan.
Lutuan na, lutuan na daw.
Everybody! Ay. Ayan, oh. Happy naman sila. O, sige na po, lutuin mo na, mama, mabila sa ate.
Di ka wayo to ano kuno sungarog on.
Lutuin na!
Uli ko on.
Ano yun? Sige na, luto na po. <laughs> Ay, kanino to? Kanino to, kuya?
Hoy,
Pila amin yung katraso sa'yo, kuya.
Siya kambit na yung
Seven media.
Nine, one nine six two.
Lahat?
Kasi nakaapog na
Sige.
Mm. Sige. Hindi yan, dagat ba yan, kuya? Sure?
Bangus dagat yan.
Yung malaki. Hindi, hindi siya dagat.
Saan man sugbahon ni mo? Ano natin?
Hindi siya dagat.
Punong.
Tunong yan.
Pulong yan.
Sige pa.
Ano yan?
Eh, wag yung maliit. Gigil mo rin ako, kuya eh.
Anuhin natin?
Huwag nang malaki. Wala nang malaki.
Ha?
Hindi ka na
Ihaw na.
Ihawin lang. Kasi may yung paksiw yung dala natin eh.
Ah, oh, okay na yun yan.
Saan?
Hindi na maubos.
Mm, sa amin.
Wala ko ibligya.
Ha?
Wala ko ibligya.
Oh, at least makakauwi ka na, kuya.
Wala na, ubos na daw. <laughs> Ubos na pa rin din ni Kuya.
Ah, sige na. Pila lahat. Wala na akong pambayad.
<laughs> nine, one nine, ano yun? Plus, what?
Kanina, one nine sixty.
one nine sixty plus isang, ina, isang kilo. one nine sixty, one two sixty.
Oh, magkano na?
Ah, two two sixty.
Hmm.
Ihawin na lang ito para mamayang gabi.
Tawag?
Ya tangad yaw, dagan. Lamas.
Tawad na lang yan sampung piso, no?
Tangad, dagang tangad.
Ano ba? One, one.
two two sixty.
Ah?
Wala ko man yan, kay na ko.
Okay. Nagay sundan di amigo. Putol. So yun mga kababayan, mamimigay na kami. Okay na ba kayo? Okay. Sige, magandang hapon po. Ako po si Pugong Biyahero. Kilala niyo ako?
Kailangan, kailangan mo niya?
Kilala niyo? Kilala niyo ako?
Wala?
Mabuti, mabuti, mabuti hindi niyo ako kilala. Maganda nga hindi nila ako kilala. Pero pag nakita nila ako, kilala nila. Sorry. Okay. Ako si Paul, si Eula, si Peter, tsaka po si Edito. Okay? So, mamimigay kami sa inyo ng mga package po galing po ito sa mga sponsor namin. Pwedeng may damit. Hindi pa po namin ito nabuksan. Kung daw.
Ano pa na-abre ito, ano yan ang package. Basta na ito nag-abre.
Ah, pwedeng may damit, may uh, habol, may pagkain. Ihatag namin sa inyo.
Kasi sa ano yan ay kay mauloson, magamit ba maumpak para sa kuan. Tita na nabuhay na ikani.
Okay na? Okay na.
Salamat.
Okay. Simulan ko na.
Oo.
Ibalik mo, ibigay mo pa to doon. Kuya, tigtatlo lang yung bilang. O kuya, ito sa'yo.
Tuyok mo na tuyok, tuyok. Tuyok para mubalik, ana ba, ana? Tuyok.
Takubin na lang natin, bigay na agad.
Panalamat ko man.
Panalamat ko.
Thank you po again.
So, ayan. Ako na naman yung natasang magluto ngayon. Kasi, syempre, ako yung nag-iisang babae. <laughs> Babae sa aming grupo. So, ito, dala na natin yung kala natin, yung butane. So, hindi na tayo magsasaing sa kahoy. Though, sila ni nanay, sila Dato, kasi nakatira kami dito kay Dato. Dito muna kami nagstay for now sa kanilang tahanan, munting tahanan. So, ayan, very accommodating sila Dato. Thank you pala kina Dato. Tapos, ayan, nagsaing na tayo. At ang aming, since meron ditong pumasok kanina na um, titinda ng isda, nakabili tayo ng bangus. Ayan, bangus. So, ginawa natin, nilinisan ko, nilagyan natin ng bawang lang kasi wala silang ibang rekado dito, bawang lang. Kailangan patungan yan kasi ang dami nakaaligid na mga <laughs> marami nakabantay, nakaaligid na mga bantay, nagbabantay. So, ayan na yung ano. Pagkatapos ni nanay magluto, yung bangus na binigay natin sa kanila ay kanilang ginawang sab- sinabawan nila. Ang sa atin ay ihaw lang. Iihawin natin yun. So, di, ang ulap ay kalibel lang natin. <laughs> Ayun. So, mamaya anticipate ito, mamaya lalong lalamig dito. So, ang ganda kasi may rice field yan. Ay, mais pala, cornfield. Tapos may mga halaman sila, may mga bulaklak sila dito. Ayan, oh. So, ang ganda tingnan, oh. Akala mo may, nag, may nagsisiga dun sa bandang unahan. Pero ano yan? Ulap. Clouds. Fog. Ayan. Sino ang ating ulam? Ngayon. Bukas at magpakailanman. <laughs> Takpan ulit. Kasi ang mga bantay ay nagbabantay, nakabantay. Si bantay ay nakabantay. Mm. Para hindi ma-sure ng ano. Tingnan, ito na kaya ito? Parang luto na siya.
Ano ko na? Ayan si ate. Say hi. Hi sa aking video. Hi. Say ngalan nimo. Ha? Maybe, oh, kahawig siya ni Russell. Oo, yung mga umay, uyam, umay, uy, umay, uyam, ano yung tawag niya? Umay, umayam nun? Ano, mga ganyan silang mga gaganda, oh. May hawig sila ni Russell. Yung si Maybe? Si Maybe. Maybe.
Oo.
Ha? Saan na ka nga grade?
Grade
Grade four. Asa ka nag-eskwela?
Bundol.
Sa Bundol? Ah, dili dire sa Maximo. Dire. Dito. Layo ang Bundol dire. Dito siguro mo maglapuyo sa una, no? Yan namalhin mo dire. Hmm. Kaya pala dun sila. Dun, dati sila dun nakatira. Lumipat sila dito. Ayun. Si nanay ay sinabawan yung bangus.
Sino ba yun?
Ang sama na, tino, tinuwa lang?
Sino ah?
Dito tanglad para hum, lami, humot. Alam ko nagmamadali ka, bakit?
Suka ko dahil.
<laughs> Taing-taing na siya. <laughs> Mahirap kasi dito, walang, walang C R. Yung mga bahay nila. Oh. Anong sitio to? Bundo. Ha?
Bunlak.
Bunlak. Sitio Bunlak. Agusan na to, di ba? Loreto, Agusan. Peter Paul, ano to, Agusan?
Ah.
Loreto, Agusan.
Oh.
So, sa baba yung... Ah.
Bango dyan na bundol.
Diyan ka bumuoy kagabi, no?
Ay, ay, maingay.
Utot ka na naman.
Di ah.
Bastos. <laughs> Taing-taing na yan. <laughs> Puro buyag-buyag. Wow! Oh my God! So beautiful! Puro buyag. Tabi-tabi. Beautiful. So kapag nagawa na itong kalsada na to, mataas din siya, no?
Ayan, welcome to Bunlak Falls dito sa Agusan. Kasama natin si Sir Paul at ang P B team. So dito kami mag-shower. Uh, Ang laki ng aming shower. Nature shower.